yan ni tatay o eh. Hi, Tay! Ha? Wala pa ka nagkaon? Uy! Nakoy regalo sa imu ha? Ha? Nakoy regalo sa imu ha? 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 pangalan? Ha? Oo, uh, nakasigalo. Open? Ha? Sige na. Ha? Basta. O ito? Uh, abriha. Ako na ako. Oo, abriha. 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 Ha? Huh? Abriha, nanay unod. Kari, oo.